Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is your guest Mama sa Channel, a faith healer, also Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of April 8 hanggang April 14 for the sign of Libra. So Libra, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Libra signs ang ating mga gilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos. At because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating angel spirit for the sign of Libra? So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Libra signs ang ating mga gilap? So guys, tuklasin at bubulabugin natin Angel Spirit. Let's give me information po. Okay, a judgment, a warning, a cautions, no? May paalala, may babala, no? Makinig kang mabuti. Kailangan mo mag-pay attention sa kung ano man yung mga bagay na nangyayari, no? Nakakakita ka ng angels messages, synchronicities, you need to pay attention from that. And this is something, guys, with a Hierophant for a lesson learned. Oh my God, the warning for you na matuto ka na from the lessons, no? Yung mga bagay na nangyari from the past. You've done this before. Nangyari na to. So, kailangan mo lang mag-pay attention. And there's a strength with a confident. Kailangan mo lakasan ang pakiramdam mo, lakasan mo ang loob mo. No? Kailangan mong lakasan ng vibrations mo. There's a star card. Something and healing and recovery. Huwag kang mag-alala. Makaka-recover ka sa kung ano man yung sitwasyon na kinagagalawan mo, makakabangon ka. And there's an Eight of Pentacles. Mag-focus ka sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. Na magdadala sa ito ng success, accomplishment. Huwag ka lang magpapa-distract, huwag ka lang magpapa-budol, no? Huwag ka lang magpapauto ulit. No, matuto ka manindigan, matuto ka sa sarili mo kung ano ba yung pinaniniwalaan mo. There's a star card, something guys with a hope and miracles. May himala at maaaring unti-unti ka na makabangon. And this is something with the Two of Cups. There's a something unconditional love, partnership. No, meron dito kumbaga, pagmamahal na hindi matatawaran, no? Kumbaga meron dito parang tinuring mong kapatid, tinuring mong kamag-anak. Let's see what is a judgment.
A Judgment represent with the Three of Pentacles. No? Mag-ingat ka pag for collaborations, no? Sa mga pakikipag-usap. No? Mag-ingat ka sa pakikipag-ugnayan. No? Meron ako nasa-sense na maaaring ma-scam ka. Mabudol ka. What is the Hierophant? Represent with the Five of Swords. Nagkakaroon ng self-sabotage. That because of your action. No? Dahil din nanggaling din mismo sa bibig mo lahat ng mga bagay na ginamit against sa'yo. Kaya maging aware. No? Kaya may paalala ka agad eh. Mag-ingat ka. Dahil ikaw mismo ang maglalagay sa'yo sa hindi magandang sitwasyon. And there's a Strength card. Represent with the Queen of Wands by confident, double clarification, no? Lakas ang loob mo at pakiramdam mo sa mga taong nasa paligid mo. The Star card represent with the Six of Swords. There's something transition na unti-unti ka na makakalaya sa hindi magandang sitwasyon. Makakabangon ka na, makakalaya ka na, makakawala ka na, no? Malaking development ang mangyayari sa buhay mo. What is the Eight of Pentacles? Represent with the Six of Cups. Now, this is something, guys, with a past person coming back, no? Kumbaga, meron ditong tao babalik from the past na nagkakaroon ng back and forth. Mag-ingat ka rin dyan, guys, no? Sa pakikipag-transaction. No, this is something a mutual friend or old friend na maaaring ma-re-a-friend ulit. Maging aware po kayo, ha? What is the Two of Cups? There's an Ace of Cups. May pag-ibig talaga. Something friendship that brings you a level, no? A higher level commitment. Maaaring kumbaga dati mo na tong kaibigan, maaaring magkaroon ka ng maging pagkakaibigan. No? Ang kaibigan maging magkaibigan. Magkakaroon daw kayo ng ganyan, guys. No? Maging aware. And this is something, guys, with the Judgment of the Three of Pentacles. Represent with the Page of Wands. May magandang balita daw dito. Itong balita na to ay maaaring related, no, sa makikipagkomunikasyon. There's a socialize. No, there's something communication. No, maraming transactions. May paalala lang dito na you need to pay attention. Huwag ka kasi nag-open up with other people. Especially sa trabaho mo. And then there's a Knight of Pentacles with the security. Mag-secure ka rin sa lahat ng mga plano mo, sa lahat ng gagawin mo. Matuto ka na. Minsan ka nang tinuklaw, minsan ka na ulit tinraidor. Matuto ka na na hindi ka na nag-share ng kahit anong plano, pangarap, or kumbaga strategy, no? Kung ano yung gagawin mo kapag dumating yung ganito, kumbaga umiwas ka na. Huwag ka na magbibigay ng, oh, kumbaga motivation sa kanila na dahil ginagamit yun against sa'yo. No? Yung pala sinasapawan ka na, inuungasan ka na. No? Sa'yo nang galing yung idea, tapos inagawan ka pa.
And there's something, the Six of Wands, where victory is yours. Magtatagumpay ka, lakasan mo lang loob mo. Hindi naman sa kanya nanggaling yung idea. So, you can create a new and meaningful. No, makakapagbuo ka ulit ng plano at magiging maganda na ang sitwasyon. No, kasi natuto ka na. What is the Star card and it was the Six of Swords? Represent with an Eight of Wands. So, there's a past communication. Magkakaroon talaga dito ng transaction at travel. No, maaaring makakalipat ka na ng bahay, makakaalis ka na ng lugar mo, makakalipat ka na ng trabaho, magkakaroon ka ng bagong trabaho, yung hinihiling mo na makapunta ka dun sa lugar na yon, makakamit mo. No, there's something, guys, with an hope and miracles, and of course, magdadala sa'yo ng lot of messages and phone calls. And the Eight of Wands, because the Six of Pentacles with the Nine of Wands, may slow down. Maging mahinahon ka ha. Huwag ka magpapadala dyan sa tao na yan, no? Maaaring ginugulo niya yung isip mo or guguluhin niya yung isip mo. Kaya huwag ka magpapalinlang. There's a Two of Cups, because the Ace of Cups. Represent with a Moon card, no? Kumbaga malalaman mo talaga yung true intention nitong tao na to. Kung talagang mahal ka ba niya, kung talaga bang may gusto siya sa'yo, no? Ano ba talagang plano niya sa'yo, malalaman mo yan, no? Mag-open up siya sa'yo. Marireveal lahat ng mga bagay na dapat mong malaman. No, at of course, madadagdagan dito na maaaring magdala sa'yo ng kilig. Na maaaring kikiligin ka to the bones. So let's see what is additional messages with outcome. For the outcome, guys, so this is something with the temperance, with kalma, no? Have patience, no? Huwag ka masyado magmadali. Kumbaga, hayaan mo yung perfect timing na ibigay sa yung mga bagay na para sa'yo. And there's a divine intervention, maging paalala dito na maging mahinahon ka. Na huwag ka padalos-dalos sa mga desisyon or gagawin mo action. And there's a Two of Pentacles with a balance. So, kailangan mo maging balance eh. Physically, mentally, and emotionally. No? Let's see what is additional messages. Represent with the Five of Wands. So, there's something competitors, competitions, na maraming mga tao talaga nakikipagkompetensya sa'yo. Na maraming taong kumakalaban sa'yo. And there's a King of Pentacles. Maging secure ka lang sa lahat ng plano mo or gagawin mo actions. No? Marami talaga naiinggit dahil sa abilities mo, sa skills mo, especially with your knowledge, no? Mayroon ka kasi ditong diskarte at katalinuhang taglay na maaaring naiinggit sa'yo dahil ikaw ay pinagpala ng kaalaman. And this is something that he wants something, a new project and new plans coming in for you. May bagong pag-asa at bagong simula talaga dito. One more card, please, additional messages.
Represent, guys, with a Page of Cups by intuitions. No? Makinig ka sa gut feeling mo. Makinig ka sa vibrations mo. Ano man yung mga bagay na nararamdaman mo ay hindi ka ililigaw nito. And this is something the Hangman, no? Baguhin mo yung perspective mo. Baguhin mo yung pananaw mo, yung mga bagay na hindi pa nangyayari, pinangungunahan mo na. Yung mga bagay na hindi mo pa nakukuha, pinangungutang mo na. Iwasan mo yung mga, kumbaga, lagi ka nagmamadali or lagi mong, kumbaga, pinangungunahan, no? What is additional messages? Lagi ka nagpapa-advance, ganon. Iwasan mo din ganon. For additional messages for finances and career, there's the Knight of Wands. Perseverance, konting tiyaga lang sa ginagawa mo, sa trabaho mo. And there's a Tower moment for a major changes. Malaking pagbabago na dyan pagdating sa trabaho mo. Malaking pagbabago, some of you, tinitirada ka talaga patalikod. No? Talaga ikaw yung tina-target. And there's a Knight of Swords, there's a success, success driven na magtatagumpay ka talaga pag sa larangan ng finances, resource of income, any trabaho, negosyo, hanap buhay mo. And there's a Page of Pentacles in investment. Mag-ipon ka, mag-invest ka ng sarili mo. No? There's a King of Wands. Lagi mo titignan yung magiging outcome and possibilities. Look at the bigger picture. And there's a Queen of Cups. Magkakaroon ka emotional healing. No, kapag nakapagbukas ka ng bagong negosyo, trabaho, maaaring mawawala na yung stress mo dito, no? Kumbaga, hawak mo na yung ano mo dito, no? Yung nararamdaman mo. Hindi ka na basta-basta mabubwisit. Hindi ka na basta-basta parang magagalit, no? Dahil ikaw na yung may control ng situation mo. Parang pinagkakaisahan ka kasi dito eh. Kaya parang anong nangyayari dito, no? Parang nagkakaroon ng self-sabotage kasi nasa iyo nanggaling lahat ng knowledge eh. No? Nung naturuan mo na, natutunan na nila, no? Doon na nila tinitira ka patalikod. Ganon. What is additional messages about sa love life? There is a Four of Cups, just to evaluate or analyze. Pag-isipan mabuti, kilalanin mo yung taong pakikisamahan mo. No? And of course, there's a Four of Swords rest. No, and of course, kailangan mo rin ipahinga yung utak mo, isip mo. And there is a Five of Cups, something disappointment. Now, some of you guys na parang nagsisisi ka dito sa partner mo, sa asawa mo. Na maaaring kumbaga marami tumatakbo sa utak mo. And of course, don't you worry, makaka-recover na rin kayo from financial loss or financial crisis. Now, some of you guys nagkaroon talaga ng heart pain, no, betrayal, third parties, no, talagang sinaktan ka, niloko ka, tinraidor ka, iniwan ka. And there's a Seven of Cups, no, marami pang oportunidad na papasok dito. Maaaring, kumbaga, naguguluhan ka sa ngayon. Lahat ng mga bagay na liliwanagin sa iyo lahat, no? May mga bagay na kailangan mo malaman. About sa kalusugan mo, about sa health.
About sa kalusugan, there's a Page of Swords of being curiosity. So, kailangan alamin mo yung mga bagay na bawal sa'yo. Yung mga bagay na makakasama sa'yo. For example, kumakain ka ng mga kung ano-ano, tapos kapag yung kinakain mo yon, natitrigger yung nararamdaman mo. No? Humahapdi yung sikmura mo, nahihilo ka, no? Or either, kumbaga parang kang bloated or something like that. No? Parang iba yung tama ng pakiramdam mo dyan. And this is something the lovers, no? Connected with your love life. No, meron kayong nakakasanayan dalawa na magjowa o mag-asawa na kinakain na kailangan nyo iwasan, parehas kayo na nararamdaman. And there's a justice card, no? May hustisya dito, no? There's something ng consequences. Kapag inabuso mo yung sarili mo, no? Ganun din talaga magiging impact niyan. Malalasap mo talaga ang tunay na sarap dyan. Diba? Dahil hindi mo iniwasan yung bawal, ano pa yung in-expect mo? Diba? Aw sa paw. And there's a Eight of Swords, no? There's a lot of toxic and negativities around you. No, ibig sabihin sa kalusugan mo, marami nagbibigay stress sa'yo. No, anxieties, and there's an Ace of Swords with a breakthrough. Malalaman mo, no, yung bagay na kailangan mong iwasan. No, naghihintay ka na lang ng resulta. Some of you, nagpa-check up ka nga. Nagpatingin ka, meron kang ganun sakit. Some of you, meron ako nakikitang kidney stone. No? Umiwas kayo sa mga alat. Umiwas kayo sa mga bawal. Some of you guys, low blood dahil laging sa pagpuyat. No? Iwasan niyo yung pagpupuyat. Mayroon din ako nakita dito ang bisyo. No? Alisin niyo yung bisyo niyo at luho niyo sa katawan, Diyos ko. Nagkakasakit kayo sa mental health niyo. At the same time, sa physical niyo. What is additional messages about sa overall outcome in all areas of your life? And there's the King of Wands, something, stop the pattern, puputulin mo na yung mga bagay na hindi nagsiserve sa'yo. No, there's something Ten of Wands. Marami kang mga obligasyon and responsibilities. But definitely, maaari mag-end na yan, magdala sa'yo ng financial security. No, natuto ka na, nadala ka na sa pag-manage and of course, pag-control ng finances mo. There's a Six of Pentacles na magtutuloy-tuloy na yan. No, iwasan mo na dito, titigilan mo na tong, kumbaga nagbibigay balakid sa pag-unlad mo, yung obligasyon, yung mga utang, yung mga bayarin, no? Some of you, there's a Seven of Swords with the stickiness, nai-scam ka, niloloko ka, no? Marami nagsisinungaling sa'yo dyan, no? May nangutang, hindi ka binayaran. And of course, this is something guys with a Knight of Swords. Nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights. Hindi ka makatulog, there's a Nine of Pentacles with a blossoming. No? Gusto mo, nandun na yung kaya mong kumita pero marami nang gugulo. No? There's a lot of negativities around you.
No, there's a lot of toxic. Nakita mo yan? Nandun na yung pera eh, pero marami nanggugulo. No, mga inggitera, evil eye. And there's a hermit card, spiritual. No? Spiritual journey. Lahat ng mga bagay na nararanasan mo, it's a God purpose. No, kailangan mo pagdaanan to, kailangan mo maranasan to. No? Some of you nagkakaroon dito ng soul searching. Hinahanap mo yung sarili mo dito. No, may mga bagay na kailangan mong gawin, kailangan mo mag-pay attention kasi mayroon kang kailangan tigilan na at iwasan na, no, nakakasama sa iyong sitwasyon. So guys, this is a weekly gabay for the month of April 8 hanggang April 14 for the sign of Libra. So Libra, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos. Sabi ko, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. And of course, if you want to watch a video or extended weekly gabay, may kadugtong to, doon napapaloob ang ating angels messages and advices. We have also with clarifying for love situation. Lahat ng ganap mo pagdating sa buhay pag-ibig, nandun din ang mga clarifications. And clarification din with the future, with the money matter. We have also with a pick a card, no? With a yes or no questions. Pipili ka lang na isa doon sa magsisilbing kasagutan sa'yo. Then of course, guys, mag-isip ka ng questions na itatanong mo. Dahil doon napapaloob lahat ng mga bagay na dapat mo malaman. And we have also a confession message na kung ano man yung gusto sabihin sa'yo ng person mo. Diba? Kumbaga, ano man yung mga bagay na gusto niya sabihin sa'yo, ipaalam sa'yo, nandoon. And we have also with deep soul connections na malalaman mo kung kumbaga, kung ano yung nararamdaman niya at kung ano yung mga bagay na konektado sa inyong dalawa. No, and we have also with the heaven messages na ano gusto sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So guys, maraming salamat for this wonderful reading. So see you in the extended reading, no, for weekly gabay. Maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush.